Kumusta mahal na mga mangangalakal? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi namin na pag-aralan mo ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang sinasaliksik ng mas malapit. Ngayon ay susuriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. ICL Group Ltd, ticker, ICL. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Hulyo 7, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets kumpanya ICL Group Ltd nabibilang sa subkategory Chemistry, 75 organisasyon ang nakikibahagi sa pagtatasa. Titingnan natin ang mga desisyon sa mga order na mas malapit sa katapusan ng video na ito. Ang marka ng kumpanya ay ang mga sumusunod, 7 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 1.7 puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na rating para sa buong US stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 7 para sa ICL Group Ltd. Paghahambing ng dynamics ng presyo ng stock ng kumpanya ICL Group Ltd at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya ICL Group Ltd nagpakita ng dynamics na 75.6%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 1.7%. Market capitalization ng organisasyon ICL Group Ltd nagkakahalaga ng US dollars 9.42 bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 605 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 5.8 bilyon. Na may subcategory capitalization na US dollars 242 bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng shares ng stock exchange at book value, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi ICL Group Ltd sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 1.557%. Ang book value ay 2.394%. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, 1 point. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na US dollars 2.434 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 42% ng kapital.
Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, mabuti, 1 punto. Ang stock price to profit ratio ng kumpanya ay 24.3. Ang average para sa subkategory ay 71.2. Pagsusuri ng presyo sa merkado ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$389 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$608 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 1.4. Ang average para sa subkategory ay 1.7. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$6,870 milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$9,340 milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 5.7%, na ang average para sa subkategory ay 2.4%. Pagtatasa ng margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 2.265%. Ito ay 45% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $722,000. Habang para sa subkategory ito ay $1,050,000. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay $29.8 libong dolyar, na may average sa subkategory na $14.7 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang mga benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$526,000. Sa subkategory mayroong $622,000. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bilang ng mga pagbabahagi na pinaikling ay 0.4% kumpara sa average para sa subkategory na 2.9%.
Tagapagpahiwatig R14 na nagpapakita ng antas na 71% para sa kumpanya ICL Group Ltd. Habang para sa subkategory ang antas ng RC, 14 na, ay 62%. Ang stock ng kumpanya ay kasalukuyang nagkakahalaga ng humigit kumulang US dollars 7.32. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 6.56. Pumunta tayo sa talahanayan ng pag-order, magagamit ito sa lahat, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon at sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya, ICL Group Ltd. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng buy trade sa US dollars 7.31. Ang order ay bukas dahil ang kumpanya ay may sapat na mataas na rating. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang pamantayan sa pagsusuri, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 8.75. Ang stop loss ay nakatakda sa 5.87. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng exchange session noong Agosto 06, 2025. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, NEL, ay magiging isang balancing order para ibenta. Ang video sa deal sa pagbabalance ay may publish na o na-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa huling presyo. Maraming salamat sa madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.